Morning guys! Nandito tayo sa garden dahil tingnan ko yung kamatis guys. Pero guys, una sa lahat, yung sitaw natin, no, buhay na buhay sa malamig na panahon. Kahit nagyelo sila guys. Alangan naman guys, malamig kami, 39. Dalawang gabi nag 39. Pero yung kamatis na inaskala kong wala na, nakabunga pala siya guys. Oh guys, oh yun ang kamatis natin guys. Yan ang ating kamatis. At nakabunga siya. Ngayon ko lang siya nakita. Oh, nanubig muna ako. Oh, see, hala. May ano pa siya, may mga bulak pa. Oh, yun guys. Pero bakit parang sira? Ay, hindi. Akala ko ano siya guys. Ganyan na pala. So yun guys, ang kamatis natin. Marami pa siyang bulaklak dito guys. Oh. Yan ang bulak ng kamatis. Vine tomato pala to. Yun. Tumubo lang siya dyan guys. Kasi yung mag-ano ako guys, magtapo ako mga tira-tira ng mga gulay, mga sobra-sobra, mga hiwa-hiwa. Dito ko tinapon diretso. Kaya yun. At saka, hindi ko inasahan talaga yun guys nga nakasurvive ang kamatis dahil ayaw ng kamatis ng lamig. Pero nakasurvive siya guys. At ito naman dito guys, oh, yung sitaw natin guys. Hinayaan ko na lang siya mahinog guys kasi parang may similya pa tayo next year. So yun lang guys, ang ano ng kamatis. Update sa aking mga tanim-tanim dito sa garden, buhay pa sila. Okay guys, salamat sa inyong lahat. Bye-bye!